So, ayan na. Good morning everyone and hello to everybody, to everyone. Yan po ang aming garden dito sa Wali Core, dito sa Wali. Ayan, yan yung pangalan ng aming asosasyon. Kung kayo bumisita dito, mababasa nyo lang yan. Gulayan para sa Sarangan 2023. Ito po yung aming ano, gulayan. Ang aming asosasyon. The name of our association is Integrated Agri-Entrepreneur Organization for Sustainable Development of Wali Community Garden. Yan po siya. Then kung anyong makikita, yan na po ang kanyang mga tanim. Yan. Dumadami ng dumadami. Yan. Bagong tanim yung iba kasi nag-harvest na kami. Ayan. Ito, ilibot ko kayo, ipasyal ko kayo dito. Yung aming radish ay inani na namin yung iba. Yan na siya. Inani na namin yung ibang ano, pwede nang anihin. Hanggang doon sa dulo yan. Radish yan lahat doon. Nakikita nyo yung drum. Doon, yan yun. Yan. At syempre, papakita ko din sa inyo ang kamuti, kamuting lanot, kumbaga. Yan. Yan ay radish. Ay, hindi. Ano pala yan? Yung sa karay, kadyis. Kadyis, tawag dito. Yan. Yan, yan ang kamuti namin. Tanim namin kamuti. Ito ang sili. May bunga na siya, oh. Yan, pwede nang harvestin yan. Ito pa. Yan. Pwede na namin harvestin. Yan, dito ako ngayon. At ipapasyal ko kayo sa aming garden. Yan na siya. Taran! Hi everyone! See you again in my next video. Thank you for watching.